Hello, what's up? May nga to, may so, nga mga to, mga gala. Sa magbayad na huli karon. ron. So, ko si Papa Bon. Hello, eh. Mga niya. So, tara. Tara sa mga to. Before me mag-rise, of course, mag-pray kita. Let us pray, Father God in heaven, Lord. Salamat you kino sa time na ni Father James. And we pray, Father God, for our safety. Makagigigigan mo din yung safety. Mga din safety. Lord, help us, Lord, to, to enjoy this ride. And you, that's always, you know, sa mga mga Pilipinas. Para sa mga mga safety and protection to

the only course that she rocks right. is my cool or she gonna need some help time to open up the bible shout out to sponsor huh? shout out to the giant yeah we can't even we can't i'm bring it back to life take you on a sunday drive some huh?

Eh, aroma bulat play. Kada lagi. Nih, pokoknya love. Pokoknya Rock and roll, Papa Bon. Rock and roll. Si Papa Bon guys, mo na ako trangko karon. Mo na mo trangko na sa mo trangko. Para, para. Sige na sa kola. Get some mud all over Papa born. Go, go, don't stop. Bon eh. Go, don't stop. Go, don't stop. Okay. Sir, asa giganser? sir? Asa giganser? kan, sir? Maramag, maramag. Maramag bagi kan? Oh. Ah, sir, main bandai. Main buntah, maying... ah, main main sir. Gigan bau mulai sir. Oh. Ah. Ah, gikan. Okay. Kibawi pa. Kibawi pa. Ah, sir, tak? Kibawi, kibawi. Hapit kong maramag. Ah. Ya, yeah. main kena kita tak karun. Oh, main kita sir. Oh. <laughs> Dabi magupan tak karun, sir. Magupan tak karun, oi. Dabi matah tak karun, og. Iligan City. Iligan City. Oh, tera. Let's go. <laughs> <laughs> okay, guys. So, um, nakanindot diri kay eh, ang mga bike lane nagisay mga CR oh. so kung kayo na kayo ta dili ta basta basta manghinas daplin daplin kay wala gi kayo na nausod rin. so di ka mabalaka kayo hong gaga kayo kay, sa mga unahan nagin na CR ah pre CR sa ta CR ba no? pa kayong panahon uh, karo no dili pa kayo yung nga init dili pa sa yung uh, mga buna pagyapang kayo so salamat kita sa ginono nga ba pa kayong panahon sa so, mga kabayik Alexander, before daw mas siya, si tak tak sa daw ng sapatos kaya basing nailapok eh, mm. tak tak sa natang sapatos eh, pagkita natin siya, pre, po ang CR pre, mas kagwapo ang CR pre automatic pag ito ang kuwanan ni guys automatic asuga. ang siga. automatic, oh, ang, automatic ang suga pag mm -hmm. masulod ka masulod ka yes. one, pre guys guys oh, oh siga ka dahil ba hindi pa reserve naman ron? pa reserve natin ikaw sa amuwa naman, yeah. naman. Oh, po yeah. here, guys oh, so gapo itong CR guys na ikaw ang pwede tayong order o isyo may bawal, mm. bawal gusto ka malibang. May bawal gusto ka malibang. Yes. Kung mangingi, dito. Sabi sir, naman sir, naman yung lalaking bae, yung tapat doon lagi. Oo, pwede rin rin. Ang babae, diya yung mani ang babae. Then, <laughs> ang lalaki din rin. Mm. So, okay, isa naman akong siya po rin. Oh. Tapita kay, marag, kuhan mo mm. rin kalasangan. Muna nga, gamay akong siya. Okay, salamat natin natin. okay. Yes, sir, salamat kayo sa pabuhat. Okay sir, sir. Kuhan lang rin, maintain na nato ang rin. Okay, sige. jadi so, kita mau sabar sir, ke nih nangis nangis azzap yow bapak gini pria, oke sentip bapak bapak gini ayo ayos

Oh, na napud na dire sa as usual nga among among kapihanan, nga musuki. Wa pa ni ka dawat na og service. So. Okay, mga ta guys, tatad -tad mo. Ulit na mi sa among balay.